Shoutout sa ating lahat, mga idol. Yan si Kuya Ronnie, oh. Tingnan natin kung nakakahuli si Kuya Ronnie dito ng kan. Ayan. <laughs> Kuya Ronnie, anong nahuli mo?
Kitang lang naman.
Kitang? May mga gatin kaya yun, dawi oh, si Kuya Ronnie oh. Ayan oh. Kitang-kita nyo naman ha, ayan oh, mga idol oh. Hoy, isa oh. Ano kayo isda yan? Ah, parang sapsap. Sapsap ano, abot dito yung sapsap. Ano, mga idol oh. Abot pala dito yung sapsap oh.
Palaki mo sa
<laughs> Yan tayo, Kuya Ronnie. Yan oh, huli ni Kuya Ronnie oh, sapsap oh, mga idol oh. <laughs> Ano yung, ay, yan yata yung ano, yung lawihan, no?
Laway.
Laway, sapsap na laway. Mga idol, ang huli ni Kuya Ronnie oh. Ayan oh. Sapsap na laway, mga idol oh. Oh, sarap nito sigang, mga idol oh. Ayan oh. Sigang. Tinatilagay sa kan, baka malasang mo yung butas. Abot pala dito yung sapsap sa tulay.
Pasok yan naman dito.
Pasok ano?
Patay.
Ah, pati bandog. Ito ngayon mga idol ay kuwan, gawa ng bagyo. Nandito lahat ng mga bangka. Ayan oh. Ngayon pala sila nagkakarga ng yelo para lumaot. So dito po tayo ngayon nangangawil sa tulay. Meron akong dala ito. Kaya lang nasabit, nagugulo ang ating lure, fishing rod. Ang gamit ko. At tingnan ko muna itong kwan. Ang nadawi kasi yung maliliit eh. Sapsap ayun oh. Mga idol. Daming bangka dito ngayon na nakatali gawa ng bagyo. So ngayon, palaot na sila uli. Shoutout sa lahat ng taga Santa Cruz. Dito tayo sa bayan ng ano, Santa Cruz, mga idol. Sa may tulay. Malapad ng ating tulay, mga idol oh. Ano, grabing lapad. Oh. Ilang pa ng kasya dyan. Apat na ano, sasakyan kasya. Dito sa tulay. Fishing muna tayo, yun oh. Dawi na naman si Karone oh. Ano? Oh. Maganda ang pangawil ni Kerone. Pero pag isa dito, baka ito dinawi na. Baka dinawi na. Oh. Dawi yata, tanggal yata. Oh, may nadawi dito sa isang pangawil ni Kerone. May nadawi, mga idol oh. Baka mahuli natin.
Oh, parang hinila na ito. Parang hinila na papalayo, mga idol. Wala. Pero kinukutib. Kinukutib-kutib, mga idol. Oh. Tagal sunggaban ah, ng isang malaki ah.